Morning! Magpapakain kami ng inahin. Yan ang pakain namin sa inahin.
Ano nito? Baka pakainin ni Angel. Huwag mo na siya pakainin. Yung itim lang.
Yan, magpapakain kami ng mga inahin namin. Kasi tingnan mo naman yung ano. Hawakan mo to, Ben. Ganito ang pipiliin nating inahin. Hawakan mo.
Ang taba. Maliit kasi yung isa.
Tignan mo, mahaba yan.
Ayaw talaga ni Daddy maliit.
Tignan mo.
Tingnan yung mata.
Yan ang leaper hatch namin dito. Yan.
Yung mata, ano.
Tingnan mo, kahit hawakan, hawakan mo. Oh, ganito ang hipo ng inahin. <clears throat> Mahaba ang katawan. Perfect siya. Hindi tulad noon, di ba? Ganon din yan. Hindi ko pa nahawakan itong mga inahin. Ay, ganda ng mga katawan nito. Paano i-ano to? Oh, huwag kang malikot. Hindi ka naman na ano dyan. Gusto magpasok!
15 to. 15K.
<laughs>
Ang isa.
Ito, mahabang katawan. Saka ang lalaki ng ano, sipit-sipitan. Bakit ganito kalaki sipit-sipitan nila? No?
Kaya malalaki itlog na.
Ang lalaki ng itlog nito. Yan ang mga leaper hatch namin.
Mga reject yung itlog.
Hmm?
May nag-itlog, nilabas doon. Nakita ko na lang sa labas.
Ah, doon.
<laughs> Oo, basag tuloy. Ayan.
Ah. Eh, baka inano nila.
Yung isa naman, ay yung dalawa, tinuka.
Ah. Ganun talaga.
Ito, oh. Ay, ito.
Alin pa hindi nangingitlog?
Hindi, ito nangingitlog. Tinuka ko lang, bantay na. Ano yun, dadalawa.
Ito?
Oo, dadalawa itlog. Simula nung isinalang.
Ilan kasi yan?
Tsaka, simula ang kasabay nito yung ano, SBR.
Dalawa lang?
Mabuti pa SBR, naparami. Ito, dadalawa.
Gaganda ng mga manok.
Ito, magagaling ah.
Kakain na po sila, guys.
Talagang ano na, pang
Nasaan yung maingay?
Enzo.
Ito.
Kaya na.
Ito, ang laki ng mata nila. Pero parang itim.
Ang ganda, no? Aray ko!
Gusto niyo to.
Gusto niyo po ba to?
<laughs>
<laughs> Ipaparaffle na po to ni Mami.
Ayan o. Oh. Free raffle yan. Sino may gusto niyan?
Hindi yung naghawak kayo, manok lang.
Yung manok lang, hindi kasama
<laughs>
<laughs>
yung naghawak.
Yung manok lang.
Ayan. Yan, magpapakain na tayo ng inahin. Yan, si Angel na nagpapakain ng inahin natin.
Madaya ka.
<laughs> Isang takal lang isang takal, di ba? Ano yan? Taas baba, taas baba? O dito muna lahat?
Ano, walang lalagyan yung isa. Ay, kaya pala, hindi pala yung papakainin. Wala si Kabe. Hindi pala kakain.
Hayaan mo na, pakainin mo na.
<laughs> Nabitin. <laughs> Kawawa naman.
<laughs>
Kaya pala walang lalagyan. Hindi nga pala siya papakainin.
Early bird season po itong pinapakain naming inahin. May mga numbering po yan para hindi tayo malito sa pag arrange ng itlog para alam na natin kung ano yung marking at ipapartner sa ating mga tandang.
Ay, nangago ka ba yan? Lang.
Yan, magpapakain na tayo ng inahin. Yan, si Angel na nagpapakain ng inahin natin.
Madaya ka.
<laughs> Isang takal lang isang takal, di ba? Ano yan? Taas baba, taas baba? O dito muna lahat?
Ano, walang lalagyan yung isa. Ay, kaya pala, hindi pala yung papakainin. Wala si Kabe. Hindi pala kakain.
Hayaan mo na, pakainin mo na. <laughs>
<laughs> Nabitin. <laughs> Kawawa naman.
Kaya pala walang lalagyan, hindi na pala siya papakainin.
Early bird season po itong pinapakain namin inahin. May mga numbering po yan para hindi tayo malito sa pag arrange ng itlog para alam na natin kung ano yung marking at ipapartner sa ating mga tandang.
Ay, nangaga ka ba yan? Lang.
Para marami silang itlog, binabasa natin yung pagkain. Ayan. Yung pagkain nila. Tapos, sinahaluan natin ng... Ayan ang gamit namin dito para ano, maraming maitlog. Breeder AD. ADE. Yan. Yan ang gamit namin sa aming mga inahin. Tapos, sinaharangan namin ng ganito para hindi sila, pag umulan man, hindi sila mababasa. Tsaka hindi mapaspas ng hangin.
Ang tangkad talaga nito isa na to.
<laughs>
<laughs> Tangkad. Ayan.
Happy, happy Sunday. Sunday pala ngayon. At kami eh may maagang nagbisita sa amin na taga Pangasinan. Ang dami. Nangangalahati pa lang kami, oh. <laughs> Ayan, nangangalahati pa lang din. Aray, ang dami langgam.
Ganun lang ano.
Oy, hindi nakaka... Tutulig tuloy. <laughs>
Oh, Gulay ka.
Ibig sabihin, dadagdagan pa ulit. Dami pa eh.
Opo. Pag may natira po, kung sino yung mga nanghihingi. Oh, tulad niya, ng kulit.
Ang dami langgam, no?
Ganyan yung bahay ng langgam.
<laughs> Ang ganda nila tignan, no? Lahat nakain.
Bago pa makarating sa dulo, ubos na nung una.
<laughs> Ubos na nung una. Babalik ka ulit. <laughs>
Nakakadalawa nga yung una eh. Ano pala dito yung laman niya?
Bago kami makarating, <laughs> ubos na yung <laughs> kauna-unahan.
Pakainin natin yung ano, pangalawa, kawawa naman. Ang dami ng sobra.
And then, dito naman yung aming mga incubator. Ayan, oh. Yan ang aming incubator. Tapos nakasalang na kami sa first batch ng early bird.
Ano pang itlog? Oh. Isa, oh.
Ayan. Control kasi sila sa pakain para hindi sila ano. Tapos, ito yung ano namin, mga broodcock. Ayan, oh. Ayan.
Oo, matangkad siya.
Mga broodcock namin dito. Henny. Roundhead. Kelso. 5K sweater.